Hi! Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Dito po tayo sa dalawang bahagi ng ating gawain kung saan ating pong binibigyan ng buhay ang mga sitas na ipinagkaloob sa oras na ito. Meron po tayong aralin. Ngayon po, meron pa tayong isang sitas. Sabi po sa unang Pedro, Kapitulo four, versikulo dose hanggang sa nineteen. Sabi dito, mga minamahal, huwag kayong magtaka tungkol sa mahigpit na pagsubok sa inyo, na dumarating sa inyo upang kayo'y subukin na waring ang nangyayari sa inyo'y di karaniwang bagay. Ngayon po, pagdating po sa pagsubok, sabi nga, trial, examination. Pagdating po dito, lahat po yan may pahintulot ng Diyos. Kung babalikan natin yung kasaysayan nito, ipinagmamalaki ng Diyos si Job. Ngayon, dahil lang na naman si Satanas na, na nakikiisa sa mga anak ng Diyos. Kasi kung saan nagtitipon ang mga anak ng Diyos, nandun din siya. Ngayon, siya ang naging examiner sa buhay ni Job. Pero pinahintulutan po yan ng Diyos. Ibig sabihin, meron po mga mga pamamaraan bago dumating yung tinatawag na pagsubok. Kahit sa school, tama yung sabi kanina, nagtuturo ang guro sa eskwelahan, kung ano yung tinuro, doon sila kukuha ng ipang i-exam para malaman kung may natutunan. Sa atin naman, sa totoong buhay, ang pinaka pagsubok sa ating buhay, yung karanasan natin sa araw-araw. Kung tayo ay nakapag-improve na, tayo ay nadagdagan na ang ating nalalaman, kung baga lumawak na ba ang ating unawa, yan po yung sinusubok sa atin. Halimbawa, sa, sa dalawang person, person A at person B, nagsalita yung person A, yung person B, napakinggan niya, nag-react siya. Sino doon ang nasubok?
Sino doon sa dalawang yun ang nasa ilalim ng pagsubok? Ang lalabas doon, yung nagsalitang una, siya ang ginamit na examiner. Yung sumagot, yun po ang sinusubok. Kung hindi po nakapagtimpi at hindi nakapagpigil, bagsak siya sa pagsubok. Ganyan po yan. Hindi ibig sabihin na si person A nagsalita siya, siya na ang sinusubok. Hindi, ginamit lang siyang factor para makapasok yung subok dahil dadaan talaga sa tukso. Sino ngayon yung A at B? Minsan close friend. Minsan magkadikit pa yan sa loob ng isang tahanan. Hindi ba mag-asawa rin naman kapag gustong subukin ang asawang lalaki, gagamitin ang asawang babae. Ganun po yan. Ngayon, kapag para malaman po natin ang pagsubok na dumarating na sa atin, dapat malalaman natin sa mga kaalaman ba na ating natutunan, saan ba ako nasusubok? Kung sa pagpipigil at hindi tayo nakapagtimpi, minura tayo ng kapitbahay, sumagot tayo, tayo ngayon ang bumagsak sa pagsubok dahil hindi natin na-i-apply yung tinatawag na pag-control o pagpipigil, nakasagot agad tayo sa ating kapitbahay. Ganun po yun. Kaya yung factor, isa po siyang ginagamit para makapasok ang pagsubok. Pero hindi ibig sabihin, yung unang nagsalita, siya na yung nasa ilalim ng pagsubok, kundi ginamit lang siyang pamamaraan para kumagat yung taong gustong subukin. Kaya po, pumapasok ang pagsubok sa buhay ng tao. Ngayon, sabi nito, huwag kayo mga takatungkol sa mahigpit na pagsubok sa inyo. Minsan po, yung mga pagsubok na dumarating sa ating buhay, parang ordinary. Pero kapag may dumarating, nakakaiba sa lahat ng mga pagsubok na parang, parang iba ito ah. Sabi nito, nawari ang nangyari sa hindi karaniwang bagay. Sabi, kundi kayo'y mga galak. Ibig sabihin po pala, matuwa pa tayo. Dahil kasama tayo sa itinuturing na tagasunod ni Kristo. Na kaya pala dumarating ang pagsubok sa ating buhay dahil kinikilala tayo kasama sa itinuturing na anak ng Diyos. Kaya nandiyan ang pagsubok. Ibig sabihin, kapag wala na palang pagsubok na dumarating sa ating buhay, nakalimutan na tayo ng Diyos. Pero kung nandyan ang pagsubok sa ating buhay, ibig sabihin, naaalala pa tayo ng Diyos.
Dahil kahit si Kristo man, halos buong buhay niya, nandun ang pagsubok sa sari-saring nakapalibot sa kanya hanggang sa kamatayan niya, hindi siya pinantanan ng pagsubok. Tayo rin. Minsan kasama rin natin sa loob ng tahanan, kaibigan, kakilala, close friend, yun pang ginagamit ng mga pastor para ang pagsubok makapasok sa ating buhay. Ngayon, dito tayo tinuturuan kung paano tayo kumikilala sa mga dumarating na pagsubok. Pwede tayo maging pastor, pwede tayo, tayo na yung mismong sinusubok. Kasi po, kung malawak ang ating pang-unawa, pwede tayo yung starter, tayo yung unang magsasalita. Ngayon, tayo yung magiging factor o magiging dahilan para makapasok ang pagsubok sa iba. Pero hindi nangangahulugan na yung nagsalita na yun, siya na yung nasubok, kundi ginagamit lang siya para sa isa. Ngayon, kung alam natin na tayo naman ay ginamit, siyempre, maghihingi ka ng pasensya, pasensya na ba, nasabi ko. Ibig sabihin, alam niya na naging part siya ng subok. Pero doon sa nakarinig, siya po yung sinubok. Kung hindi nakapagtimpi, pinatulan yung sinabi, ibig sabihin niya, doon siya babagsak sa pagsubok. Kaya minsan po, kung papalalimin natin ang pagsubok, examination po kasi siya. Ang importante po doon, harapin natin yung pagsubok, huwag tayo matakot. Katulad ng examination sa eskwelahan, nandyan, one hundred items, harapin natin yan. Ang mahalaga dyan, hindi tayo mag-fail, kundi makakuha tayo ng mataas na antas. Ibig sabihin, maipasa natin yung pagsubok na kinakaharap natin. Ibig sabihin, magtagumpay tayo. Kasi po, kung pupokus lang tayo sa subok at hindi tayo babangon, parang nangyari niya, yung examination na binigay ng teacher na one hour lang, umabot ng one week. Anong nangyari? Subok pa rin. Ano, hindi mo pa ba nasasagot lahat ng questionnaire? Bakit nandyan pa rin sa iyo yung question ay yung mga test paper? E paano kung yung duration one hour lang? Eh dapat within one hour, tapos na yung pagsubok. Dapat ganyan po. Sa totoong buhay, hindi na dapat pinapahaba ang pag-exam dahil mas mahirap na kung nawala na sa utak natin anong isasagot natin doon dahil hindi naman talaga natin nauunawaan yung question eh, yung mga katanungan. Kaya nga may duration para malaman natin kung yung oras na yun na ibinigay sa atin, makakasunod tayo.
Yun po ang ibig sabihin nun. Kung sa eskwelahan na mayroong guidelines, gaano pa kaya sa totoong buhay? Na dapat, kung maaari sana, within this week o within an hour, tapos na yung subok sa atin, nakapaghingi na tayo ng dispensa sa ating kapwa. Hindi maganda. Ganun po yun. Eh sabi dito, kundi kayo ay mangagalak sapagkat kayo mga karamay sa mga hirap ni Kristo, upang sa pagkahayag ng kanyang kaluwalhatian naman ay mga galak, mga galak kayo ng malabis na galak. Ibig sabihin po pala, kapag dumaranas tayo ng mga pagsubok, mga galak tayo. Sapagkat alam natin na part pa pala tayo ng isang lingkod ng Diyos. Kaya naaalala pa tayo na sinasabi, ibang nakikita ang ating lingkod na si Job? Ini-offer ngayon kay Satanas ang lahat ng mga lingkod niya. Ibig sabihin, pinapahintulutan ng Diyos na subukin ang bawat isa sa atin. Nasa atin na lang kung nasubok tayo, dapat maunawaan natin, kasama pala tayo sa naalala ng Diyos. Kaya sabi, mangagalak kayo. Dahil alam natin may pahintulot ang Diyos, kaya dumating ang pagsubok sa atin. Kung kayo ay mapintasan dahil sa pangalan ni Kristo ay mapapalad kayo, sapagkat ang Espiritu ng kaluwalhatian at ang Espiritu ng Diyos ay nagpapahingalay sa inyo. Halimbawa sa buhay-buhay naman natin, at tayo'y napipintasan sa pagiging Kristiyano o sa pagiging espiritista o sa pagiging isang lingkod ng Diyos. Ipagpasalamat po natin yan. Dahil hindi po tayo ang pinipintasan niya. Hindi yung sarili natin pagkatao, kundi yung presensya ng Espiritu Santo nagpapahingalay sa kaloob-looban natin. Nandyan pala siya. Kaya po pala siya. Kaya po pala involved yung pagkatao natin na pinipintasan dahil nagpapahingalay, kung pala nagpapahingalay niya sa loob ng buong tao ang Espiritu ng Diyos. Kaya normal po pala na kung mapintasan tayo dahil kay Kristo, ipagpasalamat natin yan. Dahil alam natin, nandyan sa kalooban ng ating puso, nagpapahingalay ang Espiritu ng Diyos. Hindi ibig sabihin, para lang ibag-ibagsak tayo, pintasan ng ating karangalan o pangalan, kundi dahil nandidiyan sa kalooban natin ang presensya ng Diyos.
Ngunit, magbata ang sino man sa inyo na gaya ng mamamatay tao, magnanakaw o manggagawa ng masama, o gaya ng mapakialam sa mga bagay ng iba. Dito po sa isang Bible, sabi dito, sa fifteen, huwag nawang mangyaring maparusahan man ang sino man sa inyo bilang mamatay tao, magnanakaw, salarin o mapanghimasok sa di niya dapat panghimasukan. Kumbaga, hindi sana natin masumpungan na nandun na tayo sa punishment, na tayo'y parurusahan dahil sa mga gawang ito. Kundi, dapat, sabi nga, hanggang maaga pa, kinakailangan i-reconcile ang dapat na i-reconcile. Para hindi na umabot doon sa parusa. Yun po ang ibig sabihin nito. Sabi nito, kasi po yung pagbabata, pag-sufferings po yun sa English, ibig sabihin, halimbawa, uh, nabilanggo, kasama yun sa sufferings. Ibig sabihin, na-confirm na, ano, na, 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 halimbawa, <clears throat> naging mamamatay tao talaga. Kumbaga, na-convict, sabi nito. Kaya sabi nga, ang pagbata po kasi, hindi siya sacrifices, kundi yan po ay part ng punishment. Ganun po yun. Sabi nito, ngunit kung ang isang tao ay magbata ng gaya ng Kristiyano ay huwag mahiya, kundi luwalhatiin ang Diyos sa pangalang ito. Kung halimbawa, tayo po ay bigyan ng punishment, alang-alang sa pagiging isang Kristiyano, okay lang. Na kahit ang mga alagad na ng ating dakilang Panginoon, ilang beses silang ibinilanggo, ilang beses silang pinarusahan ng mga Romano, okay lang, masaya sila basta sa pangalang Kristiyano. Ganun po yun. Kaya kung titingnan po natin, ang punishment ay okay kung sa katulad ng Kristiyano, connection, uh, connected sa pagiging Kristiyano. Huwag lang sa mga masasamang bagay. Sabi nito, sapagkat dumating ang panahon ng pasimula ng paghuhukom sa bahay ng Diyos. At kung mauna sa atin, ano kaya ang wakas ng hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng Diyos? Ngayon po, ang panahon ng pasimula ng paghuhukom nagsimula na sa bahay ng Diyos. Sino-sino po yung mga nasa loob ng bahay ng Diyos? Sabi sa panalangin ng panalangin natin. At kami tatahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Walang iba yung mga mananampalataya. O yung tinatawag na believer.
Ibig sabihin, sa loob pa ng grupo o simbahan na itinatag ng Diyos, nandun na yung nagsimula na yung paghuhukom. Hindi ba na minsan ibinubukod na yung mga hindi karapat-dapat na maging lingkod ng Diyos? Iniiwan. Kaya kung titingnan natin, marami ngayon ang nabubuong mga sikta o mga grupo na hihiwalay na yung sa kaliwa at sa kanan. Itinitira na yung mga matutuwid. Nagsimula na ang paghuhukom. Kaya po, sa bagay na ito, kinakailangan maunawaan natin na kung tayo nga na sinasabing marunong sumunod sa kalooban ng Diyos, pwede natin sabihin matutuwid. Dapat nga, matuto tayo gawin ang isang bagay na ayon sa katwiran, ayon sa kalooban ng Diyos. Dahil nakakatakot po kung nandoon pa sa atin nagmumula na hindi tayo mapabilang doon sa mga hinuhukuman, kundi mapahiwalay tayo sa bahay ng Diyos. Sabi nito, ano kaya ang wakas ng mga hindi nagsisitalima sa ebanghelyo ng Diyos? Sabi niya, sa nasa labas, Diyos ang hahatol. Kaya hayaan na lang natin, ipagkatiwala natin sa Diyos yung mga tao, sarado ang kanilang pag-iisip sa pakikinig ng iba. Ang mahalaga, yung sarili natin ang pagtuunan natin. Dahil po, kinakailangan talaga natin matutunan ang mga aral kung tayo nga ba ay sumusunod sa kalooban ng Diyos. At kung ang matuwid ay bahagya ng makaliligtas, ang masama at ang makasalanan ay saan kaya magsisara? Kung yun ang gumagawa ng, ng matuwid na mga bagay, bahagya ng mga makaliligtas. Kumbaga hindi pa sigurado, pwede bang makaligtas, pwede hindi. E paano kaya ano mangyayari doon sa mga hindi nagsisitalima sa ebanghelyo ng Diyos? Diyos pa rin po ang nakakaalam mo. Sabi nito, kaya ipagkatiwala naman ng nangagbabata ayon sa kalooban ng Diyos ang kanilang mga kaluluwa sa paggawa ng mabuti sa tapat na lumalaki. Ito na po lang po ang susi. Ipagkatiwala ng nangagbabata. Marami tayong mga dinaranas sa mga kahirapan, kapighatian, problema na dumarating sa ating buhay. Ang importante po dyan, Alamin natin yung ating nag-iisang kaluluwa. Ano ba ang benepisyong makukuha niya sa lahat ng mga sakripisyong dinaranas natin? Katulad po yan ng insurance. Kung sa insurance, nag-apply tayo, naghuhulog tayo para ma-claim natin, kumbaga, nagbitaw tayo, bayad para ma-claim natin yung benepisyo. Pero hindi naman tayo ang makaka-claim nun, kundi yung maiiwanan. Di ba, kapag namatay, ang mag-claim nun yung naiwanan. Dito naman, sa pagiging tagasunod ni Kristo, sarili po dito ang dapat natin makapag-claim yung isa nating kaluluwa ang mabibenepisyo ng buhay na walang hanggan. Yun po dapat ang pakaisipin natin. Kung ang insurance, iba ang makikinabang dito po sa pagsunod sa kalooban ng Diyos at pakikiisa sa kanyang mga pamamaraan. Sabi dito, ah, na nagbabata ayon sa kalooban ng Diyos. Kay mahirap man yan, kay mabuti man yan, kay minsan hindi natin kinakaya alang-alang sa kalooban ng Diyos. Dahil yan ang nakatakda sa ating buhay na mga sakripisyo inihanda ng Diyos na dapat nating pagdaanan. Kung, kung si Kristo na ipinako sa cross, mahirap na po yun na ibinigay sa kanya. Yung kanyang mga alagad, iba-ibang mga kasaysayan ng kanilang buhay. May binalatan, may pinantibarik na nakapako, may paikis. Lahat ng yan dinanas ng mga alagad ng ating Panginoon. Lahat ng mga, mga tagasunod niya, meron din pamamaraan ng mga sakripisyo na daranasan. Pero sa makabagong panahon, hindi na po yung katawang laman ang sinisira, kundi pagkatao ng bawat isa. Dapat doon po tayo magpalibay alang-alang sa paghahanda natin ng ating nag-iisang kaluluwa. Kasi siya po ang magbibenepisyo nun. Yung kaluluwa na nandiyan sa ating kaluluwa. Itong kamalayan na to. Ito po yung kaluluwa natin. Ito yung tinatawag na kaluluwang buhay. Ang espiritu, itong isip, at itong katawang laman, ito yung nasasaktan. Pero po, itong kaluluwa natin, ito po yung magpapatuloy ng buhay sa pagbabalik ng ating dakilang Panginoon. Kaya po, kinakailangan natin ipagkatiwala lang sa Diyos ang ating buong buhay at magpatuloy tayo ng buhay.
Kung ano man ang ating mga biyayang tinatanggap, ibahagi naman natin sa ating kapwa. Kasama pa yan sa magiging benepisyo natin, yung reward sa pagbabalik na yung ginawa natin lingid sa ating kapwa, doon naman natin makukuha yun sa pagbalik ng ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Siguro po ang hindi na lang pagkikibahagi natin sa oras nito. Salamat po sa Diyos at ano man ang ating karaingan, kahilingan, lapit po natin yan sa Diyos sa ngalan ni Kristo Jesus. Salamat at mapagpalang hapon sa bawat isa.